What's up sa inyo, mga Brody? Kami nga pala si Lian,
Eric,
Jairus,
at welcome sa aming vlog. Sa video na ito ay tatalakayin namin ang isang mahalagang ideya ni Roque Ferriols na pinamagatang
Ang Pilosopiya ay Ginagawa. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin!
Ay, wait lang. Umuwi na pala ako.
Ay, uwi na lang. Tago ko nanay ko eh.
Sus, iniwan niyo na naman ako, mga tol. Aray ko.
Alam niyo ba na si Roque Ferriols ay isang Pilipinong pilosopo at Jesuit priest? Isa siya sa mga unang nagturo ng pilosopiya gamit ang wikang Filipino. Naniniwala siya na ang pilosopiya ay hindi dapat manatili lang sa mga aklat o teorya. Dapat ito ay nauunawaan, nararanasan at isinasabuhay ng bawat Pilipino. Para kay Ferriols, ang pilosopiya ay hindi hiwalay sa buhay. Ito ay bahagi ng ating pagkatao.
Kapag sinabi ni Ferriols na ang pilosopiya ay ginagawa, ibig sabihin, ang pilosopiya ay hindi lamang iniisip o pinag-uusapan. Ito ay isang gawain, isang patuloy na pagninilay at pagkilos. Hindi sapat na alam mo kung ano ang tama, dapat ginagawa mo rin ito. Ang tunay na pilosopo ay hindi lang marunong magtanong, marunong din siyang mamuhay ayon sa kanyang paninindigan.
Para kay Ferriols, lahat ng tao ay pwedeng mamilosopiya, hindi lang mga propesor o estudyante. Sa araw-araw nating karanasan, mapapaisip tayo, ano ang tama? Ano ang mabuti? Sino ako? Kapag tinatanong mo ito at sinusubukang isabuhay ang sagot, nagpipilosopiya ka na. Ang pilosopiya ay makikita sa ating mga kilos, desisyon, at pakikitungo sa kapwa.
Ang itinuturo sa atin ni Roque Ferriols ay simple pero malalim. Ang pilosopiya ay hindi lang dapat manatili sa isip kundi lumabas sa ating gawa.
Kapag pinili mong mamuhay ng may katotohanan, katarungan at kabutihan, ginagawa mo na ang pilosopiya sa sarili mong paraan.
At doon natin makikita ang tunay na saysay ng pilosopiya, ang matutong magnilay, magtanong, at kumilos na may kabuluhan.
Dahil ang pilosopiya
ay
ginagawa.
Uy, pre! Dito ka na pala! Ano yan?
Ayan, oh.
Uy, pre! Ano? Nasa na tayo? Tapos na natin yan!
Maraming salamat sa panonood.
Sana pala kami natutunan kayo sa aming talakayan.
At huwag niyo kalimutan mag-like, share, subscribe kung gusto niyo pa maraming video na kagaya nito.
Hanggang sa susunod, ingat mga Brody!